Good morning, good morning guys. Before that, please subscribe my channel at pindutin rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So ngayon guys, andito na naman tayo sa bukid para tignan natin itong tanim nating palay. Uh, ready na po sa harvesting. Yan na po, ito po ay sabog tanim. Nasa five thousand square meter ito guys. Yan, magpapa-harvest na tayo mamaya. Hinihintay lang natin yung reaper harvester. Ito guys, yung sabog tanim. Nagbinhi po tayo ng S L eight. Yan guys, S L eight. Ang ating tanim guys. S L eight. Yan guys, hanggang doon sa dulo, five thousand square meter sabog tanim. S L eight. Pwede nang ma-harvest. Yan guys. Ganda yung S L eight. Yan guys, oh. Pwede na anihin. Ganito lang sa probinsya guys. Pag may itinanim, may aanihin. Makabawi, makabawi rin tayo. Mataas ang presyo ngayon. Mahigit twenty-four isang kilo sariwa. Yan guys. Nasa one hundred ten na to guys. one hundred, one hundred ten guys, uh, one hundred ten days. Sabog tanim. Tananan, yan guys.
Pwede nang anihin. Yan guys, thank you for watching.